Oh, ang dami puputayin. Mami? Ano? Pwede ba naglalaro ako doon? Wow, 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 wow! Mm, mamaya, grocery tayo. Yay! Puti lang. O, sige, ikaw din. Wait lang ha, bibili tayo grocery. Buti, buti lang na, na, na doon ng Amerika yung tatay natin. Let's go. May tindahan doon. Bili tayo rin yung back to school nyo ah. Bibili ako ito. Diyan, bantay mo yung ading mo. Okay, mami. Hintay ko si mami. Excited ako dyan. Japanese. Oh, yes. Nabili nga ito nga, yung parda at sakto t-shirt to dalawa. Ito din, dalawa din, isa-isa po. Ah, sige, sige po. Ah, ano, ito po? Yes. At ito dalawa t-shirt. Oh, ito po. Ah, yes, yes, kalam ko to. So, so, white t-shirt lang? Um, yes, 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 ma'am. Ano size yung uh, pambabae at lalaki t-shirt at parda at jogging pants? Size? Size fifteen, size six, sixteen. Yan na size po lahat to. Mm. Eh, sige, yan po. Yan po bibilin. Mm. Ito, sakto may pera ko. Ito. Mm, thank you. Ginagawa niyo yung dalawang yun. Nitigil ka nga. Nahintay ko nga si mama bibili ipit eh. Ako nga, nahintay nga ako yung naglalaro eh. O, tara, nag-grocery. La, sige, grocery tayo at laro yung ading mo na. Bibigyan ko siya eh. Kawawa yan. So, punta tayo grocery. Hmm? Dapat, dapat kasi unang ipit eh. Nintay ko nga. Ah, minanap ako. Hmm. So, ayun siya. Madami ako. Oh, may customer. Hmm, hmm. Check natin. Check natin, ma'am. Wait lang. Ito ba po? Yes. Okay. Oh my God. Sorry, ma'am. Nahulog yung cellphone niyo. It's okay. It's okay. Okay.
Magkano kaya to? four hundred. Puno, puno pala yung four hundred. Yes po. Ito five hundred, ito six hundred, ito seven hundred, at eight hundred. Yan po lahat to. Oh, silly week, silly week lang, bili mo na ako na. Ikaw, Jill, Alexa, pahintay nga yung uh, ipit mo ha. Huwag ka sasayang pera ko. four hundred din yun eh. Ito. Oh, thank you. Ang bilis naman. Chuk, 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 chuk. Ito. Ay, kabilis. So, tara na, bili mo na yung ipit ate mo na. Yes! Yeah, mami. Gusto ko naglalaro eh. Tara na, bili tayo. Wait lang, paate muna mo. Huwag ka nga mainggit ading mo. Tara na. Ayon sa pambili ipit, ang dami naman namin nabibi, nagbibilin. Oh my gosh! Meron ako bibili naman ulit na. Oh my gosh, may makeup. Oh my God. Bibiliin ko yan. Paano, ay nako, tignan ko Alexa, huwag mo sasayang pera ko. Alam mo na bibigay yung papa natin. At nasasayang mo pera, wala naglalaro si Bella. Sige nga, gusto ko nga lipstick eh. Ah, kala ko nagbibili ka ipit. Ano ka ba? Ay, oo nga pala, nagbibili ako. Ah, ang bili po? Yes, ma'am. Okay, so, ano kulay po? Pink o white? Oy, Alexa, pink o white daw? Pink daw po. Ayan na. Makano yun po? five hundred po. Oh my God, bigla na mahal. Ito po. Thank you. Yay, may ipit na ako ay. Nagulog. Yay. Punta tayo nagsabi ng ading mo ah, si Bella. Bella, ingat ka ah, baka nagtamaan yung kat nagkalaro mo ata. May kalaro ka ata doon. Yay. Yes po. Pwede papasok anak ko? O sige po, pasok. Magkano yun? Ako, ga, ako two pesos. Ay, sakto two pesos. Ito po. Oh, thank you. Yay! Yay!
Ang saya lahat.
No.
Mm, okay, yun lang guys. And see you watching next video. Bye!